Isipin mo ang iyong kapatid na babae, ang iyong ina, ang iyong lola, ang iyong kaibigan. Kapag lumabas siya at hindi sinasagot ang iyong telepono, nag-aalala ka para sa kanya. Na-imagine mo ang pinakamasamang pwedeng mangyari. Hindi ka makatulog hanggat hindi mo natanggap ang text na, "I'm home," at bibilis ang tibok ng iyong puso. Sa tuwing manunood ka ng balita at makarinig ng kwento tungkol sa isang babae na dumaan sa matinding paghihirap ay iniisip mo siya. Nag-aalala dahil sa maaring siya iyon ang nasa balita at bibilis ang tibok ng iyong puso. Para sa mga Israeli, ang mga kwentong iyon na kinatatakutan naming lahat ay naging totoo noong ikapito ng Oktubre. Masakit ang ginawa ng mga teroristang Hamas. Ginahasa, brutal na pinatay, pinutulan, at kinidnap ang aming mga kapatid na babae, ina, lola at mga kaibigan. Kaya't ang kanilang mga telepono ay patuloy na nagri-ring ng walang sumasagot sa mga tawag mula sa kanilang mga mahal sa buhay, at patuloy na nawawalan na ng tibok ang mga puso sa nakalipas na apatnapu't tatlong araw.